Sa tinutuluyan ng ating bida at kanyang kapatid nagsalita si Yuan na kung okay lang at pinaopo ang ating bida. Sinabihan ni Gu Xuanchen si Gu Yuan na hinaan ang kanyang boses dahil baka marinig sila ng mga kaaway nila sa labas at baka magkaroon sila ng away at sumang-ayon naman dito si Gu Yuan. Nasabi ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na kailangan niya palakasin ang kanyang slash na teknik. Unang gagawin sa martial art ang unang hakbang sa pagsusubok ng katawan at pagkatapos ay pagsasanay ng tunay na chi, matapos nun ay maaaring makaramdam ng aura sa pagitan ng langit at lupa at gabayan ito sa katawan upang pinuhin ang espiritual na kapangyarihan, upang makapasok sa unang antas realm ang spirit stage. Ang mga level ng realm ay ang pinakamababa ay spirit stage at kasunod ay heaven stage, void stage, ten thousand law stage, saint stage at ang pinakamataas ay emperor stage. Bago umangat sa isang realm, mag-level up muna sa early, middle, peak. Nasabi ni Gu Xuanchen na ang Emperor Realm ay kayang basagin ang void space at makapasok sa sacred domain. Sa loob ng sampung libong taon sa dating buhay ng ating bida, ay dahil sa kanyang seal sa gantian hindi niya kayang kunin ang spiritual energy. Nasabi na lang niya na nakasalalay ang kanyang pag-angat ng cultivation sa dati niyang buhay kung saan siya ay emperor pa at mga teknik at kaalaman. At priority niya na palakasin ang kanyang katawan at ang kanyang cultivation. Tinutulungan ni Gu Yuan ang si Gu Xuanchen sa kanyang pinsala. At habang nakaupo si Gu Xuanchen, napasabi na lang si Gu Yuan na walang makadistubo kay Gu Xuanchen. Habang papalabas si Gu Yuan dala ang maliit na panyal para sakaling may kalaban sa labas siya ang haharap. At napasabi na lang si Gu Xuanchen na ang gagawin ni Gu Yuan ay pagpapakamatay lang. Napasabi si Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na kailangan niyang bilisan sa kanyang pagpagaling at pag-cultivate para makalaban siya sa Lu family at Ling family. Inisip ni Gu Xuanchen na kailangan at gawin niya na pumili ng basic na teknik sa libro. At sinimulan niya ng pumili ng teknik sa libro. Habang pumili si Gu Xuanchen ng teknik, napasabi na lang siya na sa kasalukuyan niyang katawan ay sobrang hina kaya ito ang kanyang pagtuunan ng pansin. At may napili na si Gu Xuanchen na skill book. Inaral niya na ang kanyang napili na Xiaoyao Technique Book. Habang nag-cultivate siya ng kanyang napili na teknik, ay biglang umilo ng enerhiya ang katawan, pahiwatig na naintindihan niya na ang kanyang kinultivate niyang libro. At biglang sumabog ang kanyang enerhiya. Nabigla si Gu Yuan dahil sa pagsabog ng enerhiya ni Gu Xuanchen ay nagpahiwatig na nag-breakthrough si Gu Xuanchen sa Spirit Stage Realm. Sumaya si Gu Xuanchen dahil kaya na ng kanyang katawan na kunin o tumanggap ng spiritual energy na hindi niya magawa sa dati niyang buhay. Lugar ng Xiaoyao Sect, biglang nabitawan ang Wallis, at nagulat ang lalaki dahil sa paggalaw ng rebulto ng kanilang ancestor.
Napasabi na lang sila na ang spirit ng kanilang ancestor ay lumitaw at may parang may pahiwatig. Si Hu Heguan ang patriarch ng Xiaoyao Sect, napasabi na lang siya na ito ay guide mula sa kanilang ancestor. Napasabi siya na ang tagapagtatag ng kanilang sekta si Emperor Xiaoyao ay umakyat sa sacred domain na isang daan na taon na ang nakalilipas kahit na ang sekta ay halos wala na hindi siya nagpadala ng mga mensahe sa buong hangganan at namangha na lang siya at napatanong kung anong uri ng henyo ang nakaakit ng pansin ng kanilang ancestor. Sinabihan ng lalaki ang kanyang patriarch na narinig niya na si Elder Mo ay tinanggap lamang niya ang isang personal na disipulo na si Lu Shengzhou sa Anyang City na nag-breakthrough sa Spirit Stage Realm sa edad ng Eltin, kaya sinabi niya sa patriarch na baka si Lu Shengzhou ang tinutukoy ng kanilang spirit ancestor. Biglang sumang-ayon ang patriarch at inutusan niya ang kanyang mga alagad na magpadala ng mensahe kay Elder Mu para imbitahan si Miss Lu Shengzhou na bumalik sa kanilang sekta, baka siya ang tinutukoy ng kanilang ancestor spirit. At sumang-ayon din ang kanyang alagad. Habang nagkakapi sila Yuan, ang ating bida naman ay naiirita dahil sa titig ni Gu Yuan sa ating bida. At sinabihan ni Gu Xuanchen si Gu Yuan na tigilan niya na ang pagtitig sa kanya. Sinagot naman ito ni Gu Yuan na masaya lang siya dahil nag-breakthrough si Gu Xuanchen sa spirit stage realm kaya sa tumititig sa ating bida. Napaisip si Gu Xuanchen na sa nakaraan niyang buhay hindi siya nag-i-interest o baliwala lang sa kanya ang mga emotional na bagay at nasabi pa niya na isa lang tong maliit na problema. Biglang may nagsabi galing sa labas na may subordinate daw na meron daw silang pag-usapan. Inutosan ni Gu Xuanchen si Gu Yuan na magtago muna siya dahil siya na ang haharap sa kanila. Sinunod naman ito ni Gu Yuan. Lumuhad ang elder at tinawag niyang patriarch si Gu Xuanchen at binalita niya na si Miss Luo ay dadalhin sa Xiaoyao Sect kasama si Elder Mo dahil sa utos ng patriarch ng Xiaoyao Sect. At sinabihan ni Gu Xuanchen sila na ipagpatuloy nila ang pagsasalita. At tinuloy ng elder ang pagsasalita na si Miss Lu ay may kakayahan na pumunta o hindi sa Xiaoyao Sect kahit inutos pa ito ng Xiaoyao Patriarch at sinabi pa niya na kahit royal family ang magpunta sa Lu family kailangan pa ng pahintulot ng Lu family kung papasokan ang royal family. At nagsabi si Gu Xuanchen na ano ngayon at wala siyang paki. Sinabi pa ng alagad na dahil binangga nila ang Ling family ay kailangan nila ng proteksyon ng Lu family, ngunit si Gu Xuanchen at si Miss Lu ay hiwalay na. Nandilim ang paningin ni Gu Xuanchen sa sinabi ng alagad. At sinabi pa ng alagad na pasiga na ibigay na lang ni Gu Xuanchen ang kompletong incense technique sa Lu family para sila ay mailigtas sa Ling family. Nagpintig ang tinga ng ating bida at bigla niyang binato ng baso ang bantay. Nangamba ang isang bantay kaya siya ang biglang lumuhod kay Gu Xuanchen. Nilabas ni Gu Xuanchen ang kanyang aura at sinabi niya na wala silang karapatan na magdesisyon para sa kanya. Napaisip na lang ang elder na hindi niya inaasahan na si Gu Xuanchen ay narating na ang mid-spirit stage realm.
Sinabihan ni Gu Xuanchen sila na ang Lu family ay ang Sumira sa kanilang Gu family kaya sinabi rin ng ating bida na kung ipagpatuloy nila ang kanilang desisyon na humingi ng tulong at isakripisyo ang kanyang kompletong teknik ay paalisin at tatanggalin niya sa Gu family. Napaisip ang elder na si Gu Xuanchen ay sa isang araw lamang nag-breakthrough siya sa mid-spirit stage realm at nabuksan pa niya ang kanyang spirit energy. Sabi niya pa kung papayag siya na kalabanan nila ang Lu family at magtagumpay masisira ang kanyang plano na mamumuno siya sa Gu family dahil si Gu Xuanchen ang kanilang patriarch. Biglang hinawakan ng elder ang kanyang espada. At sinabi niya sa kanyang pag-iisip na kailangan niyang puwersahin si Gu Xuanchen na kunin ang kompletong teknik para ibigay sa Lu family para sila ay tulungan nito. Nasabi pa niya na kahit kaya ni Gu Xuanchen na gamitin ang Ensen technique isa pa rin siyang mid-spirit stage realm kaya may posibilidad na mapatay niya ito. Tinutok ng elder ang kanyang espada sa ating bida at sinabihan niya ito na para sa hinaharap ng Gu family at pinayuhan niya si Gu Xuanchen na makipaghalubilo siya at sumang-ayon siya sa kanyang gusto. Ngumiti lang ang ating bida at sinabi pa niya na ituloy ng elder ang kanyang binabalak. Namutla at nangamba ang mga alagad ng elder sa reaksyon ng ating bida. Minura ng elder ang kanyang mga alagad at sinabihan niya ito na hindi kayang silang patayin gamit ang Ensen technique dahil siya ay basura lamang ang cultivation. Napangiti ang ating bida, at sinabi niya sa elder na meron pa mas matalino sa kanya at sabay pinakita ni Gu Xuanchen ang kanyang malakas na teknik. Nangamba ang elder dahil namukha niya ang teknik. Sinabihan ni Gu Xuanchen sila na mga langgam dahil minamaliit nila ang kanyang teknik na ginawa pa ng isang emperor. Pinapawisan na lang ang elder sa kanyang nakita. Sa hinahandang teknik ni Gu Xuanchen inatake niya na sila. Tinamaan ang elder at kanyang mga alagad. Tumagas sa bahay ang atake at nagtakbuhan ang ibang mga alagad habang nakatingin lang ang iba. Nagkasugat-sugat ang katawan ng elder kasama ang kanyang mga alagad. Habang ang ating bida ay kalmado lang. Nagbagsakan na lang ang elder at kanyang mga alagad sa atake. Napatay ng bida natin ang elder at kanyang mga alagad habang tinitingnan lang sila ng mga tao kalmado at nakatayo lang ang ating bida. Napangiti na lang ang ating bida at pinuri niya ang kanyang spiritual power. Inutusan ng ating bida ang kanyang natitirang tauhan na linisin ang mga bangkay. Nagsalita naman ang isa na dapat sundin nila ang utos ng kanilang patriarch, sumang-ayon naman ang mga tauhan. Habang nakatayo lang ang ating bida dumating naman si Gu Yuan sa eksena. Tinawag ng tauhan si Gu Yuan na miss. Sinabihan ng tauhan si Gu Yuan na sila na ang bahala sa mga bangkay. Biglang sinaksak ni Gu Yuan ang bunganga ng isang bantay. At pinagsaksak niya rin ang mga ibang bangkay. At sinabi niya na mabait ang kanyang kapatid na si Gu Xuanchen ngunit siya ay hindi natakot naman ang mga tauhan sa mga nakita nila. Tinutok ni Gu Yuan ang kanyang panyaw sa mga tauhan at sinabi niya na ito na ang katapusan nila.
Dahil sa kanilang takot napasabi na lang ang isang tauhan kay Gu Yuan na wala silang ibang pinaglingkuran kundi ang Patriarch lang at sumampa pa sila ng katapatan kay Gu Yuan at sa Patriarch na ating bida at napasabi na lang ang tauhan sa kanyang pag-iisip na si Gu Xuanchen ay nakakatakot ngunit mas nakakatakot pa pala si Gu Yuan. Nagsalita si Gu Yuan na matapos noon. At sinabihan ni Gu Yuan ang mga tauhan na hindi nila sasabihin ang mga nangyari ngayon kay Gu Xuanchen, sumang-ayon naman ang mga tauhan. Matapos noon si Gu Yuan ay nagkulong sa kanilang bahay. At napahagulhol na lang siya sa pag-iyak. At napaisip si Gu Yuan na sabi ng kanyang kapatid na hindi dapat siya umiyak at sabi pa ni Gu Yuan na si Gu Xuanchen ay merong inis ikaso at kailangan niya ito tulungan sa pag-manage sa kanilang angkan. Habang naglalakad ang mga tao sa lungsod, nandito naman si Gu Xuanchen at napaisip na lang siya na ang Pill Pavilion ay isa sa mga important intelligence base ng Qingyan Continent na sabi pa niya na ito ay binubuo ng hindi mabilang na mga matataas na alchemist at ang mga sangay nito ay matatagpuan sa bawat sulok ng kontinente ng Qingyan. Inalok ng babae ang ating bida ng tulong. At sinabi ng ating bida sa babae na kailangan niya magbinto ng pill recipe na sabi niya rin sa kanyang isip na makatutulong ang mga pill sa kanyang pagbilis ng kanyang cultivation at sa tulong na rin ng Pill Pavilion. Sinabi ng babae sa ating bida na sundan siya. Sa pagdating ng ating bida naramdaman siya ng nilalang na nakaupo sa taas. At biglang hinampas ni Qing Yu ang kanyang lamisa at hinamon niya ang ating bida ng pill gambling. Ang pill gambling ay isang labanan ng dalawang alchemy at ito ay labanan na pataasan ng kalidad ng pill at nakataya dito ay ang buhay ng matatalo. Tinanggap naman ito ng ating bida ang hamon ni Qing Yu na pill gambling. Ang hindi alam ni Qing Yu ang ating bida ay dating emperor kaya madali lang sa kanya mag-refine ng pill. Ang alchemy room ay merong top-notch alchemy cauldron at earth fire na sapat na ito para makagawa ng high-level pill. Ang paglalabanan nila ay ang pag-refine ng the second rank breaking spirit pill at dapat pagkatapos ng kalahating oras tapos na sila sa pagre-refine. Sabi ni Gu Xuanchen the second rank breaking spirit pill ay malaking tulong sa mga may cultivation na early spirit stage realm na umangat. Sabi pa ni Gu Xuanchen kapag hindi mo pagsisikapan gumawa ng pill gamit ang ordinary earth fire mahihirapan kang mag-refine ng pill, ngunit ang gamit niya ngayon ay isang pure earth fire kaya sakto ito sa pagre-refine. At nagsimula na si Gu Xuanchen sa pag-refine gamit ang kanyang fire control technique para kontrolin ang apoy sa cauldron. Habang nagre-refine ng pill si Gu Xuanchen, nakaupo lang ang ating bida at kalmado lang na nag-refine.
Nasabi ng ating bida ang Earth Fire ay hindi mahina. Naka at biglang hinampes ni Qing Yu ang kanyang lamisa at hinamon niya ang ating bida ng pill gambling. Ang pill gambling ay isang labanan ng dalawang alchemy at ito ay labanan na pataasan ng kalidad ng pill at nakataya dito ay ang buhay ng matatalo. Tinanggap naman ito ng ating bida ang hamon ni Qing Yu na pill gambling. Ang hindi alam ni Qing Yu ang ating bida ay dating emperor kaya madali lang sa kanya mag-refine ng pill. Ang alchemy room ay merong top-notch alchemy cauldron at earth fire na sapat na ito para makagawa ng high-level pill. Ang paglalabanan nila ay ang pag-refine ng the second rank breaking spirit pill at dapat pagkatapos ng kalahating oras tapos na sila sa pagre-refine. Sabi ni Gu Xuanchen the second rank breaking spirit pill ay malaking tulong sa mga may cultivation na early spirit stage realm na umangat. Sabi pa ni Gu Xuanchen kapag hindi mo pagsisikapan gumawa ng pill gamit ang ordinary earth fire mahihirapan kang mag-refine ng pill, ngunit ang gamit niya ngayon ay isang pure earth fire kaya sakto ito sa pagre-refine. At nagsimula na si Gu Xuanchen sa pag-refine gamit ang kanyang fire control technique para kontrolin ang apoy sa cauldron. Habang nagre-refine ng pill si Gu Xuanchen, nakaupo lang ang ating bida at kalmado lang na nag-refine. Nasabi ng ating bida ang Earth Fire ay hindi mahina. Nakabuntong hininga na lang siya. At may reaksyon na nga ang cauldron na pahiwatig malapit sa siyang matapos sa pagre-refine. Nasabi na lang niya ito ay magaling. Nagtataka si Qing Yu. Dahil ang kanyang gamit na Earth Fire ay humina. At may biglang sumabog. Napalingon naman dito si Qing Yu. At dali-dali siyang pumunta at tinanong niya kung ano ang nangyari. Si Tao Hai ang master ng kanilang Pill Pavilion at sinagot niya ang tanong ni Kib Yu na tapos na sumabog na ang kanyang ginagawa na pill at napasigaw naman si Qing Yu na master sa pag-alala niya sa kanyang master. Nasabi na lang ng Pavilion Master na si Tao Hai na gumastos siya ng malaki para lang makuha ang fourth grade medicine material sa headquarters ng Imperial City at napatanong siya kung bakit humina ang gamit niyang Earth Fire. At tinanong ni Qing Yu ang kanyang master kung anong klaseng profound pill art ang recipe ng ating bida na may materials na Deluo flower, green pill art lids of the Sky Star branch, at one cyan pill art is supplemented with frostless leaf at sabi pa ni Qing Yu kung pwede itong gawing pill. Sinagot naman ito ng kanyang master na ito ay isang fourth rank herbs at sabi pa niya na si Qing Yu ay isang second level alchemist kaya hindi niya dapat hawakan ang ganitong klaseng materials. Sinabi pa ng kanyang master na ito ay isang ancient recipe na makakagawa ng fourth rank high-level pill. Nagulat naman si Qing Yu sa nalaman niya at pinagpawisan pa ito. Dahil sa ekspresyon ni Qing Yu binalaan niya ito na huwag magpadalos-dalos dahil may mas magaling pa sa kanya kahit isa pang number one alchemy genius ng anyang ay baka makaharap ka ng isang master. Sabi ni Qing Yu sa kanyang master kahit na alam ng ating bida ang ancient technique kaya niya pa rin ito talunin sa alchemy o pag-refine ng pill.
At naghanda na si Qing Yu sa pagre-refine. At kinontrol niya na ang apoy sa cauldron. Ngunit ang apoy na gamit niya ay sobrang mahina. Nagtaka na lang siya kung bakit mahina ang kanyang apoy at malapit na itong mawala.